Hello mga loves! Welcome back sa ating YouTube channel. At saka, kung baguhan ka dito, please like, subscribe na rin, and follow to my YouTube channel para ma-update kayo sa ating mga next chika at mga masubaybayan nyo yung ating mga alaga at paano natin sila pinapalaki. So for today, ayan, uminom siya. Tapos na kumain ang ating mga babies. So dito muna tayo sa tabi nila at magmamarites. Hindi, magchichika lang tayo. May ano ako, may konting tips at saka kunting sasabihin para naman sa sarili natin at saka sa buhay natin, sa kung anong nagaganap at anong magaganap. <laughs> Hindi, yan. Tuloy lang siyang umiinom-inom. So ito na mga loves, may sasabihin ako sa inyo. Ngayon, sa panahon na yun, panahon na to, season ng mga alagang baboy. Medyo mataas yung benta sa palengke. Dito sa amin is binibenta namin to for ano siya, karne. So binabayaran kami. Oh, ayan. Naglalaro, ayaw niya. Binabayaran kami ng by kilo. So ang kilo dito sa amin ngayon is 230. 230 yan for karne. So wala kami ditong live weight kasi bihira lang, wala naman bumibili ng live weight dito sa amin. So madalas binibenta namin yan is by kilo doon sa palengke. So nung nakaraan, hindi season. Yung unang dispose natin, ang presyo nun is 180. 180 ang kilo, so sobrang baba, 'di ba? So ngayon, mataas na, kailangan natin bumawi kasi dalawang beses ako this year, last year na ano, yung walang napala. Pero okay lang din, at least na-enjoy ako. Hindi ako nababagot kasi nga, ayan na naman siya, naglalaro na naman sa kasama niya. So ayan na nga mga loves. Ano pa lang ako, 2 taon akong nagsimulang mag-alaga ng baboy. So nung last 1 year, 2023 yata, nagsisimula ako pero hindi ako yung nag-aalaga. Pinapaalagaan ko lang kasi nga nasa ibang ibayo pa ako, wala ako dito sa Pilipinas straight. <laughs> Okay, wala ako dito sa Pilipinas noon. So ngayon, andito na ako. So ako na lang yung nag-aalaga sa kanila. Last ano pa lang, 1 year pa lang ako na ako yung nag-aalaga. So nung 1 year na yon, nakadispose na ako nung last November at saka yun na nga is tagwa 180 yun ang bili. So ito, yung puhunan natin dito is malaki talaga. Medyo dapat may savings ka na ano, na Pambili mo ng feeds, pambili mo ng biik, kasi yung biik natin is binibili lang muna natin. Wala pa tayong inahin. So, yung presyo ng biik is 4,000 o minsan may 4,500. So, dapat makaubos yan sila ng, sa isang biik, makaubos yan ng dalawang starter. Dito tayo sa starter magsisimula. Dalawang starter, isang starter. Sa akin lang, isang starter, dalawang grower, at saka isang finisher. Yun yung pinapakain natin sa ating, binibigay sa ating mga alaga. Pero, pag ganitong sitwasyon na taghirap ako, so hinahaluan ko yung ating mga alaga ng pakain. Minimix feeding ko sila, hindi ko na lang sinusunod. So kung ano yung guide na nakalagay sa brand ng feeds na pinapakain natin. Ganito na nga. Yung sasabihin ko na tips sa inyo at kaalaman, dagdag aral, ganito ang nangyari. Last 2016 or 2018, doon, yun na nga, 2018. Meron man akong, parang kung meron kang pera tapos hindi mo ine-invest, mawawala lang talaga yan na parang bula. So talagang hinahawakan mo man, pagdating mo sa mga enjoyment, pagdating sa mga gastos, talagang mapapaspend ka talaga. Kasi nga wala sa utak mo yung pag-i-invest. So yung pera mo is masasayang parang bula na biglang naglaho. Ganon. Ganon yung mangyari. So dapat pag meron tayong kunting ipon, ba dapat marunong tayo na isipin natin kung ano, saan ko to igagastos, saan ko to i-invest para hindi masayang at hindi mawala yung pinaghirapan mo. Yung masakit man isipin dahil pagdating sa panahon na talagang alaala na lang, isipin mo na maraming pagkakataon pero sinayang ko, ganun. So, sa panahon na yan, hindi ko inisip yung investment. Ang inisip ko lang ay yung saan ako masaya. Ayokong saan ako magpupunta, saan ako maglalakwatsa. At least enjoy naman ako. Yun ang palagi kong sinasabi sa sarili ko ngayon dahil kailangan kong kumbinsihin yung sarili ko parang hindi manghihinayang sa perang nawala noon. 'Di ba? Kasi naubos mo lang sa nag-i-enjoy ka eh. Yung parang nagagawa ko yung anong gusto ko. Yung baga nag-i-enjoy ako. Baga hindi umabot ng isang buwan. Hindi umabot ng isang taon, ay wala, balik back to zero ka na naman ulit. Ganon yung mangyayari pag wala kang investment. O di kaya, ganon yung mangyayari pag wala kang, kumbaga, isipin mo na pwede mong ibahay, pwede mong itayo ng ganitong investment. So, ganon lang. So, hindi mo man sabihin na Yung parang sabihin mo, kikita pa ako. Kasi nga magtatrabaho pa ako. Eh, ganon yung inisip ko noon. Kasi ang inisip ko, okay lang, gagala muna ako, mag-enjoy. Kasi nga, may pera pang darating kasi magtatrabaho pa ako. Eh, ganun yung utak ko dati, ganun yung mindset ko dati. Talagang ngayon nakakagigil. <laughs> Nakagigil talaga ako sa sarili ko dahil bakit ganun yung mindset ko noon. So, maraming panahon at may pagkakataon sinayang ko lang. So, kung nung 2018, kung sinimulan ko nang mag-invest, eh hanggang ngayon, 2025, siguro, may nakita na ako sa investment ko. Diba? So, isipin nyo, ganon yung mindset nyo. Tapos, yung kagaya sa akin na, ano pa ako, okay lang to, mag-enjoy muna ako habang may trabaho pa ako. Hindi mo alam kung bukas mawala na yan sa'yo. So, kung anong binigay sa'yo ng Panginoon na pagkakataon sa ngayon, huwag mo nang sayangin. Huwag mo na yang pakawalan. At saka, hindi mo alam kung bukas hindi mo hawak yung pagkakataon na malay mo, bukas sa trabaho mo ulit ay kagaya sa akin, mamalasin ka na. Ay, wala na. <laughs> Eh, hindi mo hawak yung panahon eh. Sabihin sa'yo ng Panginoon eh, dati kasi binigay ko na sa'yo, sinayang mo lang. Eh, parang ganon. Kasi nga 2018, meron yun. Tapos, yun nga, yung parang doon napunta sa enjoyment. Tapos, umalis ako ulit. Hanggang sa, yun, nung alis ko na yan, nagsimula yung pandemic. Eh, wala naman akong trabaho. Walang-wala, ayun. Eh, anong, wala, zero. O, diba? Tapos, yung mindset ko noon, sayang. Diba? Nanghihinayang ka na. Sayang dahil nga, meron na sana noon eh. Kaso lang, ini-enjoy ko pa yung sarili ko. Ganun. Kasi nga, wala akong <laughs> yung utak ko dati, hindi pa nag-mature. <laughs> Ganun. So, ang naisip ko, sige lang, mayroon pang panahon. Hanggang sa umabot ng may utang ako sa amo ko. Pangalawang amo ko na yon. Noong 2020, 2019. Hanggang sa matagal ako nakabayad yun, 4 years.
Eh kasi nga, sa laki pa naman, 100 plus, 170,000. Tapos monthly mo yan binabayaran, samantalang wala naman kaming trabaho mahigit isang taon. Wala kaming kita. Ayun, binubuhay kami ng amo namin, binibigyan kami ng budget. Yun na nga, pangkain lang. E paano yung utang? Oh, 'di ba? Hanggang 4 na taon saka pa nabayaran. Yun. Ganon yung nangyari. So, yung sinasabi mo sa mindset mo noon na okay lang kasi magkakapera pa ako. O tingnan mo anong nangyari. <laughs> 'Di ba? Talagang wala. Wala ka nang magawa dahil hindi mo na maibalik. Hanggang alaala na lang. So, simula noon, nung bumalik na kami ng medyo okay na yung sitwasyon, okay na yung mga pangyayari, nagsimula na kaming nakapagtrabaho at nakapagsahod na rin. Doon ko na sinimulang mag-ipon. So, ilang taon na lang. Kunti na lang, di ba? Kunting oras na lang yung binigay sa akin tapos hanggang nag 2023, meron ng konting naipon. Kaya naisipan kong mag-investment. So sa panahon na yan, naisip ko hindi ko na sayangin tong pagkakataon na to. So hanggang ngayon, noong 2023 hanggang sa 2025, ganun pa ka 3 years, hindi, 2 years pa. 2023, 24, 25, di ba? 2 years pa nung nagsimula akong mag-invest. Kasi nga, yung utak ko ngayon ay matured na eh. Isip ko na matanda na ako. <laughs> Matanda na ako, wala pang nangyayari kasi nga may pagkakataon na sana noon is sinayang ko lang. So, yan na yung lesson na sinasabi ko dito is, kung may pagkakataon na binigay yung Panginoon sa'yo at wag na wag mong sayangin. Wag mong isipin na kailangan ko rin bigyan yung sarili ko ng reward para ng enjoyment baga sa lahat ng mga nangyayari. So, hindi ka dapat ganon. Dapat matured yung utak mo na isipin mo na hindi ito laging nangyayari sa buhay ko. So, pwede tong bukas mag-iba yung ihip ng hangin at saka bukas mawala sa akin yung meron ngayon. So, dapat kung meron kang naipon, invest mo na yan. So, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video na to. At saka, say goodbye sa ating mga alaga. <laughs> Nakikinig sila, ayan. Sarap na ng tulog dahil mga busog. So, see you for my next videos. Please like and share to my YouTube channel para masubaybayan nyo pa yung ating mga videos at kung paano natin pinalaki yung ating mga alaga. Bye-bye!